Hello mga kabi! Welcome back sa ating munting vlog. Ngayon ay nandito tayo sa ating munting ibunan. At uh, ngayon mga kabi ay magsishare ako sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko sa aking mga painakay. Marami akong mga painakay doon. Yung iba mga kabi ay fledgling na or ibig sabihin ay malalaki na, malapit nang lumipad at malapit nang bumaba sa kanilang mga pugad. Ngayon mga kabi, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa kong pagdo-double check sa aking mga painakay para masigurado ko mga kabi na healthy sila sa kanilang pagbaba ng kanilang pugad. Halika mga kabi at samahan niyo ako. Let's go! Check natin sila mga kabi. Tignan natin sila sa loob. Yan o. Yan. Surprise! Tapos nandoon pa yan o. Napakarami nila kabi. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pito sila sa loob kasama yung parents mga kabi. Limang, limang inakayan. Yan. Yan sila oh. Yan. Kita nyo? Pito sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yan, pito sila mga kabi. Limang inakay, tsaka dalawa yung parents dyan mga kabi. Ngayon ay palabasin muna natin yung parents. Yun mga kabi, lumabas na sila oh. Yan. Mga yaya yan mga kabi, ah, poster parents yan. Yan, poster yan sila. Yan. Normal green lang yan oh, tsaka, tsaka violet Ewing opaline. Pero poster ko yan mga kabi. Yaya ng aking mga ibon. Ngayon mga kabi, papakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko sa aking mga inakay. Bago tayo magsimula mga kabi, ay nais ko lang ipaalala sa inyo na bawal ito mga kabi sa newbie. Baka mga breeders nyo or mga breeder nyo dyan ay maselan at baka kung ano pa yung mangyari sa inyong mga inakay. Alam naman natin yung mga African lovebirds na mga fisher ay masiselan yan mga kabi. Kaya kung ikaw ay newbie, ito yung unang-unang mong gagawin bago mo hawakan itong mga inakay sa loob ng ating nest box. So mga kabi, kumuha ka ng basahan. Ito basahan to. I-roll mo ng ganyan mga kabi. Pagkatapos mong i-roll, takip, itakip mo doon sa butas ng iyong nest box mga kabi. Pasok mo lang doon, takip mo doon sa loob. Ayan mga kabi. At uh, kumuha ka rin ng tela, takip mo dito mga kabi, gaya nito. Kumuha ka ng tela. Kita ko sa inyo actual para hindi kayo malito at uh, alam niyo yung gagawin niyo mga kabi. Ayan, takpan niyo yan. Ayan. Katapos mo ng takpan lahat, open mo yan mga kabi. Importante na hindi ka makita ng breeder mga kabi. Para ang, ang purpose nito para hindi sila mabulabog at uh, safe na safe yung gagawin mo na paghawak sa kanilang inakay mga kabi. Gaya yan, open mo na yan. Ayan, makikita mo. Hindi ka makikita ng breeder, mga inakay lang yung makikita mo mga kabi.
At mga kabi, isa sa pinaka-safe na paraan na para magalaw mo yung mga inakay sa loob ay kunin mo yung breeder. Dakpin mo ng bird catcher. Ganito mga kabi. Ito yung bird catcher natin, o si o ang tawag ko dito, mahiwagang sibot mga kabi. Dakpin mo yan, lagay mo dito sa carrier, at itago mo sila mga kabi na hindi kanila makikita. Para iwas tayo na mabulabog yung ating breeder at yung ating mga painakay mga kabi. Ngayon mga kabi, ang tanong, bakit sa newbie ay hindi pwedeng hawakan at sa akin ay okay lang mga kabi? Alam niyo mga kabi, ang mga African lovebirds ay may kanya-kanyang pag-uugali. Ah. Dito sa akin, bawat breeder ko, bawat pair ko, ay kilala ko na sila mga kabi. Kilala ko yung mga ugali nila, alam ko yung mga masiselan, alam ko yung mga pwedeng hawakan, at uh, alam ko rin yung mga hindi pwedeng hawakan mga kabi. Sa tagal na inalagaan ko sila, alam ko na mga kabi at uh, kabisado ko na yung bawat ugali nila. Kaya dapat mga kabi, kung nag-aalaga tayo ng mga African lovebirds, gaya ng mga Fischer, ay mag-take time din tayo na mag-observe ng kanilang mga behavior or ng kanilang pag-uugali mga kabi. Para alam din natin na mga breeder kung saan tayo lulugar sa kanila mga kabi. Ngayon mga kabi, umpisa na natin yung pag-check uh, o pag-double check sa ating mga painakay. Ay mga kabi, tignan nyo yung breeder ko, nandun na sila sa corner. Oh. Eto na sila mga kabi. Yan. Yan oh. Malulusog na mga inakay. Yun mga kabi, lumipad yung isang fledgling natin. Oh. Ibig sabihin ready na yung lumipad. I-double check na lang natin mga kabi. Sandali lang at uh, kukunin ko muna siya. Eto na mga kabi, nahuli na natin yung uh, isa mga kabi. Ayan. Ito, tignan natin. Oh. Dilute to mga kabi. Yan, dilute. Par blue dilute. Par blue dilute split opa. Ito ay lilipad na mga kabi. Ready na itong lumipad kaya hindi na tayo magkukumpiyansa nito. Pagkatapos natin mag-check mga kabi ay balik agad natin sa nest box. Tignan natin palagi mga kabi yung paa ng ating ibon. At uh, baka ito ay spray legs mga kabi. Kaya kung spray legs yan, hindi yan makakapag-perch ng maayos. So far yung paa niya ay okay naman. Yung mga kuko niya ay kompleto naman mga kabi. Pagkatapos ay yung kanyang pakpak. Ito mga kabi.
Tinitignan ko yan na walang injured, walang injury, para kung sakaling siya ay bumaba na sa kanyang nest box ay ready na na makapaglipad mga kabi. At uh, tinitignan ko rin yung kanyang beak mga kabi. Dahil minsan yung kanyang tuka ay tagilid or medyo may defects mga kabi. Kung ang ibon mga kabi ay tabingi yung uh, tuka, may injured yung pakpak, at uh, spray legs minsan, at kung minsan ay walang kuko, hindi na natin yan ina-out mga kabi. Yan ay automatic reject yan. Dito sa ating ibunan ay nire-reject natin ng mga kabi. At yung mga reject ko ay binibigay ko yun sa mga, uh, meron tayong mga kaibigan na welcome sa kanila yung mga reject mga kabi. Nilalagay nila yan sa kanilang mga colony cage o sa kanilang malalaking flight cage mga kabi. Sila ay for display purposes na lang at for your eyes only na lang mga kabi. Hindi na yan namin pinibreed o dito sa ating ipunan ay hindi ko na yan pinibreed mga kabi. For pets na lang sila. Ayan mga kabi, so far so good itong ating ibon. Babalik ko na ito sa kanyang nest box mga kabi. O, tingnan nyo yung kanyang parents at nakatingin sa atin. Ito pa yung apat na natira nating ibon mga kabi. Check din natin to, do-double check natin bago natin ibalik sa loob ng ating nest box. Actually mga kabi, hindi to sila magkakapatid. Kung nakita nyo kanina, yung binalik natin ay isang Parblue Dilute. Meron ditong green opa, D-green opa, tsaka green Ewing opaline, tsaka itong cremino mga kabi. Ayan. Do-double check natin mga kabi, tapos babalik na natin sila sa kanilang nest box. Unahin muna natin itong D-green mga kabi dahil malapit na rin itong lumipad. Yan siya. Oh. Double check natin yung mga kuko. Minsan mga kabi, ginaganyan ko yung ibon para makita ko yung kanyang tindig mga kabi. Nilalagay ko dyan sa aking mga daliri. Kung nakikita nyo sa mga video ko minsan na nag-video ko sa ibon, nilagay ko sa daliri. Titignan ko mga kabi yung kanyang tindig. Ayan. Tignan nyo siya. Ayan o. Maganda ang kanyang tindig. Maganda ang kanyang mga balahibo. Maganda ang kanyang pakpak mga kabi. Yung tuka naman ay normal din. Ayan. Ito ay D-green opaline mga kabi. Ibig sabihin ng D-green mga kabi ay dark green opaline. Yan. So, dark green. Tapos ito naman yung green opa. O, tignan nyo yung pagkakaiba. Kakaiba sa kulay. D-green, green opaline. Ito yung normal. Ito yung normal na opaline mga kabi. Ayan siya mga kabi. Oh. Parang lilipad na rin siya. Okay to. So far so good din to. Babalik natin sa loob.
Yan. Tapos ito naman yung green opa kanina. Tignan natin. Yan. Ganyan ko yan mga kabi. Tignan mo yung pag tumingin ka sa pakpak, spread mo yan mga kabi palagi ah. Tignan mo kung walang injured, kumpleto yung kanyang flight feathers. Ito maliit pa siya oh. So complete yung kanyang flight feathers mga kabi. Yung kanyang mga kuko, tignan mo palagi. Yung mata mo nakafocus dyan sa kanya. Yung beak niya ay normal, hindi tabingi. Ibig sabihin, okay mga kabi. Pasado yan. No, tignan mo yung ulo. Solid na solid mga kabi. Bata pa ay solid na solid na yung ulo niya mga kabi. O yan, inangat-ngat na ako. Aray, aray. Ayan, o inangat-ngat ako mga kabi. O yan. Medyo masakit, pero sanay na tayo mga kabi. Yan. Balik natin. Tapos ito mga kabi, yung dalawa ay maliliit pa. Ayan o, maliliit pa. So sa ngayon ay tinitignan ko lang muna yung kanyang mga, yung kanilang mga uh, physical na appearance mga kabi, kung meron bang mga depekto or wala. Hindi ko pa ito masasabi na ito ay pasado sa aking paningin dahil maliit pa mga kabi. Uh, by next week or after two weeks ay babalikan kong dalawang to at uh, do-double check ko sila mga kabi. Ayan. Papakita ko sa inyo yung beauty ng Cremino Opaline. Ayan. That's the Cremino Opaline mga kabi. Tsaka, tsaka itong Green Mewing Opaline. Ayan. I think big green din siya mga kabi. Oh, kasi hindi pa kumpleto, hindi ko pa ma, ano, hindi ko pa masasabi yung kanyang uh, complete na mutation. Ayan. Maganda silang paglaruan mga kabi. Lalong-lalo na kung nakatingin yung kanyang parents. So tingnan niyo. <laughs> Yan. Yan. Babalik na natin sa next box mga kabi. Ayan mga kabi, tapos na natin ma-double check yung ating mga inakay. Babalikan ko yan after two weeks, yung maliliit pa na inakay mga kabi. Hanggang dito na lamang yung ating vlog. Sana ay meron kayong napulot na konting kaalaman sa ating video ngayon mga kabi. Tayo ay nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta at patuloy na nanonood ng ating mga vlog. Palagi niyong share yung ating mga videos, i-share niyo mga kabi sa lahat ng mga groups dito sa Facebook at huwag niyong kalimutan na mag-follow sa ating Facebook page at mag-subscribe na rin sa ating munting channel. Again mga kabi, maraming maraming salamat sa lahat ng birds, hobbyists sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Mabuhay po tayong lahat. See you soon, kabi.